Doon, doon, doon. Walang magbubukas.
Ay, oo, ako nga rin, hindi ako nakapagluto. Kung macaroni na lang ako bukas, macaroni salad. Diba?
No, gusto ko man magluto kaya lang hindi ako makalabas.
Mm.
Kailangan. Nagugutom ako. Ano ba yun?
Sa umaga pa lang bukas, maglabas din ako ng manok. Luto ako.
Ay, pangalan ng magiging kasama ko dun, Cheryl.
Cheryl? Ay.
Oo, gusto niya, gusto niya mag-day off la, ano, parang kahit once a month daw. O kaya paminsan-minsan.
Cheryl na lang, dami ng Cheryl.
Oo nga eh.
Yay. Yung Cheryl na umalis, ah, nainis ako doon. Lagi yung babae na yun.
Cheryl din ang pangalan mo.
Ha?
Cheryl.
Um, Cheryl din.
Oo. Pangit ang basahan, hindi makatuyo.